Mga pare, may nakita akong kakaiba dito. Mga pare, may halimaw doon. Kamusta, mahal kong mga manonood at paboritong subscriber? Ang pangalan ko ay S-L-A-V's Adventures at ngayon ay kami ay narito sa isang nagyeyelong disyerto kung saan ang temperatura ay minus 55 degrees Celsius. At narito kami para maghahanap pa ng mga sekreto at kakaibang bagay tungkol sa mga halimaw. Ilan sa mga kamag-anak ko na nakatira hindi kalayuan dito ang nagsabi sa akin na nakakita sila ng isang nilalang na may napakahabang mga braso at mga binti, kulay abo, na nangangaso ng mga tao. Pero wala namang nakakita, wala talagang nakakita sa nilalang na iyon. At lahat ng nakakita dito ay nawala at hindi na muling nakita. At ang huling lugar kung saan nakita ang taong ito ay yung nagyeyelong disyerto na yon. Kaya kinuha ko ang aking gamit sa paghahanap para malaman kung totoo o hindi ang lahat ng mga kwentong ito. Simple lang ang misyon ko. Ngayon, naglalakad lang ako gamit ang aking metal detector para makita kung may kakaiba sa yelo. Halimbawa, mga pare, tingnan ninyo. Makikita natin ang ilang mga bakas, ilang bitak sa yelo. Oo, malaki yung tipak ng yelo. At dito, kailangan nating maghanap ng mas maingat gamit ang metal detector. Baka makakita tayo ng mga palatandaan ng mga nilalang o halimaw o kung anumang ganun. Wow! Mahina ang signal na nakuha ko. Lumabas na yon dito, gamitin natin ang aking pinpointer. Mas maliit itong bersyon ng metal detector. Oh, maganda ang pwesto dyan. Sige, tingnan natin kung anong nakatago. Diyan mismo ako! May nakita akong pulang bagay. Kayumanggi, di ako sigurado kung ano yon. Ano yan, Diyos ko? Tingnan mo yan. Parang braso pero sobrang hahaba ng mga daliri. Parang napunit ang braso na to. Ay, Diyos ko, tingnan mo. May mga kulay abong bagay. Parang kulay abong dugo o kung ano man. Hindi ko alam. Gamitin natin ang aking pickaxe para malaman kung ano talaga yan.
Diyos ko, may tubig pala tayo dito. Tingnan natin. Mukha siyang braso at paano kung ito ay braso ng isang halimaw? Baka may narinig ka na tungkol sa mga halimaw na may ganitong mga braso. Kung oo, huwag kang mag-atubiling isulat ang pangalan ng halimaw o nilalang na iyon sa mga komento. Malaking tulong ito sa akin talaga. At huwag mo ring kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Dahil palagi kaming gumagawa ng mga ganitong video, palagi kaming naghahanap ng mga kakaibang nilalang at mga halimaw. Sige, alisin na natin ang yelo. Sige, at ngayon sa tingin ko kaya ko na ilabas ang braso na yan mula sa tubig o ang bigat-bigat nito. Grabe, tingnan mo yan, ang laki-laki. Hindi ito braso ng tao at gaya ng sinabi ko sa'yo, may parang laman o dugo ito na kulay abo. Naaalala mo ba sa simula ng video ko, sinabi ko na narinig ng mga kamag-anak ko na kulay abo daw ang nilalang na ito at yung braso na yon ay may kulay abong laman. Kaya siguro nawala ang braso ng nilalang na yon habang nangangaso ng ibang tao o ibang lalaki na nakakita sa kanya. Hindi ako sigurado kung tutuusin. Parang kakaiba talaga ang sitwasyon na ito, pero malinaw na hindi ito kamay ng tao. Kung may hula ka na o may ideya ka kung ano ang bagay na iyon at kung anong nilalang iyon, huwag kang mag-atubiling isulat ito sa mga komento. Kaya itatago ko ang braso na iyon dahil ebidensya ito. Ito ang palatandaan sa ating imbestigasyon. Napakakakaiba ng simula ng aking mga natagpuan sa yelo. Kaya nahanap na natin ang pinakanakakatakot na natagpuan sa ilalim ng yelo. Sa totoo lang, nakita ko na ang katulad nito sa mga naunang video ko. Kung gusto mong makita pa, huwag kang mag-atubiling panoorin ang video na ito. Gamitin mo ang bagay na yon para mapanood ang mga naunang video ko at malaman pa ang tungkol sa mga natagpuan sa ilalim ng yelo. Pero magpapatuloy pa rin ako sa paghahanap gamit ang aking metal detector, baka sakaling makakita pa ako. May nakuha akong mga signal dito sa bandang ito. O, tingnan mo, may nakita akong isang bagay.
Ano yon? Isa itong larawan. Ah. Larawan. Hindi ko maintindihan, kaya magsisimula akong maghanap para malaman kung ano talaga yon. Sigurado kami. Kailangan naming mag-ingat dahil maaari naming masira ang larawang iyon. Kaya kailangan kong maging sobrang maingat. Sige, magaling. Magaling, magaling, magaling. Mas malinaw na, pero tuloy tayo. Sige, pwede ko bang ilabas ang larawang ito? Oo, magaling. Oh, mga pare. Ngayon mas malinaw ko nang nakikita at may nakikita akong parang mukha, mahabang braso, at siguro mahabang binti. Siguro payat ang katawan ng nilalang na ito. Parang itim at puti ang larawan. Pero baka ito ay isang kulay abong halimaw o kulay abong nilalang na pinag-uusapan natin sa simula ng ating video. Baka mayroong ay nangangaso sa nilalang na iyon. At baka ang taong ito, isang mangangaso ng halimaw, ay pinutol ang kamay niya at nahanap na natin ang kamay na iyon. Baka hinahabol niya ang kulay abong nilalang na iyon gamit ang larawang ito para makita kung ano ang itsura ng nilalang na ito at para mahuli ito. Hindi ko alam pero ngayon nakuha na natin ang larawan at ang braso. Kaya ang buong kwento, ang kakaibang kwentong ito, parang totoo na. At kinakabahan ako kung ano ang nangyayari dito. Kaya may larawan na tayo, may braso na tayo. Ngayon, minsan nakakakuha ako ng maling signal dahil sa temperatura at dahil sa yelo. Pero ano bang ibig sabihin ng lahat ng ito, mga pare? Hindi ko talaga maintindihan kung ano ang... Wow! Isang napakalakas na signal dito mismo.
Tingnan mo, basag na piraso ng yelo. Maliit na pahiwatig lang, pero alam ko kung ano yon, oh. Hindi, may nakikita akong isang bagay. Oh, tingnan mo. Parang may metal o kalawang. Hindi ako sigurado. Parang madilim na orange. Kita mo, hindi ako sigurado kung makikita mo sa camera. Kaya susubukan kong kunin agad ang bagay na yon mula sa yelo para maintindihan natin. Ano yon? Ay nako, ngayon na may tubig. Sa tingin ko mas malinaw mo na itong makikita. Oo, parang metal na bagay o parang ganoon. Pero ano nga ba talaga ito? Oh. Ayos. Sige, ngayon pwede ko na itong hawakan. Pero baka delikado. Sino ano yon? Ano? Ah, alam ko na kung ano yon, mga pare. Iyan ay isang metal na bitag. Oh, ito ay isang napakalakas at napakadelikadong bitag na gawa sa metal. Subukan kong ipaliwanag kung paano ito gumagana. Kaya kung ako ay magiging mangangaso, ikakabit ko ito. Parang ganon. Ilalagay mo ang mga paa mo dito, tapos ia-unlock mo ang bitag. Tara na. Maaari mong i-unlock ang bitag ng ganito. Oh, at kapag may isang tao tumapak ng ganyan sa mga bitag, naipit ito. Kaya siguro isa pa itong palatandaan, isa pang pahiwatig para sa imbestigasyon ko na ibig sabihin ay may isang mangangaso ng halimaw dito na naghahanap sa malaking nilalang na iyon at gumagawa siya ng mga bitag para sa kakaibang, nakakatakot at kulay abong nilalang na iyon. Pero kung ano nga ba talaga iyon, kung may impormasyon ka o may mga pahiwatig ka, o baka may sarili kang pananaw o bersyon kung ano ang nangyayari dito, maaari mong isulat sa mga komento. Kaya mag-imbestiga tayo ng sabay. Talagang kailangan ko ang tulong mo, pero ako.
Sa tingin ko, ngayon, kailangan nating magpatuloy at kailangan nating maghahanap pa, mga kaibigan. Alam nyo naman na palagi akong nakikipag-ugnayan sa mga subscriber at manonood ko. Palagi kaming naghahanap ng mga kakaibang bagay at mga kakaibang natutuklasan sa iba't ibang lugar. Kaya baka meron kang mga kakaibang lugar sa bansa o sa bayan kung saan ka nakatira, kaya malaya kang magsulat ng mga lugar na pwede naming puntahan para makahanap ng mga kakaibang bagay. O baka may mahanap kami sa ilalim ng tubig o sa ilalim ng yelo. Pwede kang magsulat ng kahit anong kwento o ideya para sa mga video namin at baka magawa naming maging totoo ang mga iyon. Kaya nakikita ko ang ilan, hindi ko alam, ilang kakaibang bagay sa yelo. May narinig akong isang bagay. Oo. May malaking bagay dito. Oh! Nakikita mo, meron nga. Parang may bula ng hangin sa ilalim ng yelo. Kaya tingnan natin kung ano talaga ito dahil kakaiba siya. Oo, may nakuha tayo. Hindi ko maintindihan ito pero parang kulay itim o parang ganon, oh. Tingnan mo, parang goma o parang ganon. Oh, may nakikita na ako. Hindi ko pa rin maintindihan kung ano yon, pero ngayon may nakikita akong kulay dilaw. Ayan, tuloy lang tayo. Oh, tingnan mo. Oh, ano yon? Mukha siyang isang relo o ano.
Oh, iyan ay isang gintong
Relo, mga kaibigan, hindi ako makapaniwala.
Ito ay isang gintong relo.
Kaya marahil ito ay gintong relo ng nilalang na ito, ng mangangaso ng halimaw na ito, ako. Hindi ko maintindihan kung gumagana pa ba ito o hindi. Natatakpan sila ng yelo, mukhang sira na. Pero sa totoo lang, hindi naman mahalaga dahil ito ay isang gintong relo. Ito ay isang napakamahal na bagay at marahil talaga ay pagmamay-ari ito ng mga ngaso ng halimaw. Dahil sa tingin ko, malaki ang kinikita ng mga ngaso ng halimaw. Oo, at marahil mga kaibigan, ito ay isang napakamahal na bagay na nawala ng mga ngaso ng halimaw dito sa nagyeyelong disyertong ito habang nangangaso siya ng nilalang. Alam ko ang isang paraan para malaman kung ito ay ginto o ordinaryong metal lang.
Ginto ito, ginto ito, isa itong guwantes.
Lasa itong ginto kaya may pera tayo ngayon, pero hindi pa dito nagtatapos ang imbestigasyon natin. Hindi pa tapos ang paghahanap natin. Sa tingin ko, kailangan pa nating maghanap para makakita pa ng mga bagay na konektado sa halimaw o sa mga ngaso ng halimaw. At baka maintindihan natin kung ano talaga ang nangyari dito. Kung bakit nawala ng mga ngaso ng halimaw ang kanyang relo ng aksidente lang o may totoong nangyari dito. May mga kakaibang bagay akong nakikita rito at may mga kakaibang bagay din doon at nakakuha ako ng ilang signal, mahina nga lang, pero hindi ko maintindihan kung saan mismo dito, hindi. Baka dito. Mahina talaga ang signal, kaya kailangan ko ulit maghanap gamit ang maliit kong metal detector. Oo, may ilang signal. May mahina-hinang signal dito. Oh, mas malakas na signal dito. Oh, sobrang lakas ng signal. Ano? Ano ba yung bagay na yan? Nakikita ko ang ilang piraso ng metal, pero itong bagay na to ay balot na balot ng mga bula ng hangin. Huwag mo munang tingnan. Sige, tingnan natin kung ano ang nandoon.
Ano? O bala iyan, mga pare, tingnan nyo ito. Bala ito na talagang balot na balot ng kalawang. Kaya siguro kaya ang dami kong maliliit na signal dito. Kasi baka marami talagang bala. Baka nagpaputok si Monster Hunter. Oh! Tingnan nyo. Oo, may mga maliliit na bala. Baka si Monster Hunter nga ay nagpapaputok. Sa isang halimaw, isang nilalang, at may naiwan pang mga bala dito. Tingnan nyo, natatakpan na ng kalawang. Oh, marami pa. Oh, ang daming bala. Kaya alam nyo, hindi lang ito mga ordinaryong bala. Galing ito sa automatic rifle. Oo, halimbawa Avtomat Kalashnikova, 47 o katulad nun. Kaya nasaan na ang pinpointer ko? Baka makahanap pa tayo ng iba, hindi ko alam. Pero tatlo, sapat na siguro yon. Pero baka meron pa. Oh! Ang dami nila, kaya dito sa banda rito, hindi ba? Oo, ang maliit kong metal detector hindi talaga nagsisinungaling. Oo, may nakuha na naman tayong bala, kaya sa tingin ko sapat na yon. Meron tayong apat na bala ng automatikong riple at sa tingin ko, nakatayo si Monster Hunter sa bandang doon at nagpapaputok siya sa kabilang side. Kaya siguro may nawala siyang mga bala dito. Baka nawala niya o baka ginamit niya sa pagbaril sa halimaw. Kaya sa tingin ko, kailangan nating pumunta sa kabila para makakita pa ng mas interesting na mga bagay sa ilalim ng yelo. Oo, ngayon madali na nating mahahanap ang mga yon. Doon siya nagpaputok kaya tuloy lang tayo at may nakikita akong mga palatandaan. Ibig kong sabihin, mga bakas sa yelo at sa ilalim ng niyebe. Oh, may nakita akong basag na yelo dito. At maraming basag na yelo sa lugar na ito. Wow, may nakuha tayong malaki doon. Kaya tingnan natin kung ano yon. Oh, may isa pang lobo ng hangin.
Ano? Kaya kong maintindihan kung ano. Yan yung bagay na yun. Ano ba yan? Ito ay ulo ng halimaw. Grabe, hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Mga pare, grabe naman. Ulo talaga ng halimaw yan. Tingnan nyo ang mga mata niya. Ang dambuhala niyang bibig, ulo niya yan. Uni yan. O baka naman may buong katawan ng halimaw sa ilalim ng yelong ito. Ano bang nangyayari dito? Diyos ko, takot na takot ako. Sa ngayon, nakakulong sa yelo ang nilalang na ito, kaya hindi niya tayo kayang saktan. Pero baka ngayon, makilala mo na ito. At baka kaya mong isulat ang pangalan ng nilalang na iyon. Baka nakita mo na ito sa mga libro, larawan, at iba pa. At naaalala mo ba ang larawan? May nakita tayo ilang minuto na ang nakalipas sa mga nauna nating nakita na sa tingin ko ay larawan ng nilalang na iyon. Larawan ng kakaibang anyo na iyon dahil ang ulo ay kamukha ng larawan na nahanap natin. At alam mo, wala akong magawa sa nilalang na iyon ngayon dahil mukhang napakadelikado niya. Hindi ko alam kung ano ang kayang gawin ng halimaw na ito sa atin o sa kahit sino. Kaya sa ngayon, hindi ako sigurado kung ilalabas ko siya mula sa yelo. Pero kung talagang gusto mong ilabas ko siya. Para simulan ang pagbasag ng yelo, kunin natin ang 10,000 likes sa ilalim ng video na ito at sa susunod na video tungkol sa mga natagpuan sa yelo, maipapakita ko sa inyo ang buong nilalang kung babasagin natin ang yelo na ito. Kaya ngayon, nakadepende na sa inyo, ipakita ninyo ang inyong suporta kung talagang gusto ninyong makita ang bagay na ito na mailabas mula sa yelo. At kung makakakuha tayo ng 10,000 likes sa ilalim ng video na ito, ilalabas natin siya, kukunin natin siya mula sa yelo. Kaya mag-iwan kayo ng likes, mag-iwan ng komento. Huwag kalimutang mag-subscribe para hindi ninyo ma-miss ang pagpapatuloy ng aking video. At ang pangalan ko ay Pakikipagsapalaran ni SLAV. Salamat sa panonood at paalam.